Ngayong panahon ng tag-ulan, kailangan protektado tayo at pati na rin ang ating mga kagamitan. At para sa, at sa mga pagkakataong ito po, malaki ang maitutulong sa atin ng mga waterproof items. Yan ang pag-uusapan natin ngayon kasama si Mister Rocky Austria, Marketing Assistant ng Olympic Village. Good morning, Mister Austria.
Good morning, Miss Cara.
Alright, okay. Waterproof. Lagi ko itong tinatanong. Anong kaibahan ng waterproof sa water resistant?
Ma'am, yung waterproof items po, yun po ang kahit ilagay niyo po sa tubig, sa baha po, hindi po ma ta- papasukin.
Mm-mm. Hindi siya talaga papasukan. Okay, okay.
Water-resistant items po, yung limited amount of water lang po yung kaya niyang maiprotect.
So, kunyari, tilamsik-talamsik lang or mapatak-patakan ng ano, ng, ah, ng ulan, yun ang water resistant.
Opo. Ng, ng ulan. Opo. Yung water resistant.
So, itong mga items na to, halimbawa sa jacket, ano ang dapat nat-, ah, nating, ah, ano, water resistant lang?
Waterproof, ma'am, para waterproof.
Waterproof.
Ma- ma'am, para maanuhan, ma'am, ma'am, para po hindi po natin tayo magkasakit, kailangan po natin ng wa- mga waterproof jackets.
Hindi ka naman maglulublob sa ano eh. Mm-mm. Okay. Mm-mm. Waterproof.
Itong jackets po natin, ma'am, breathable po siya.
Okay, okay. Mm-mm.
Ibig sabihin po, yung init ng katawan po natin, lumalabas din po kahit super protected po tayo.
Mm-hmm. Ah, okay.
Okay.
Alright.
Yung iba po kasing jackets, ano po, ah, parang, opo, init na init.
Waterproof nga, pero sobra ka namang init na init sa loob. Talagang pinapawisan ka na, ganon.
Opo, opo.
Ito, kahit na, kahit na naka-jacket ka, hindi ka naman masyadong init na init sa loob.
Opo, ma'am.
Alright.
Tapos, ma'am, ito, pwede niyo po ding tupiin para ma-ano po yung hood natin.
Mm-mm. Ah, so kung kunyari wala namang ulan, pero gusto mo naka-jacket ka pa rin, pwede siyang ganyan.
Maulan, so na jacket. Opo. Yan. Opo.
Okay. Tsaka medyo manipis siya, hindi siya kasing bigat.
Opo. Opo. Lightweight po talaga siya, ma'am.
Oo.
Para hindi po ganun kahirap anuhin ang katawan, suotin ang katawan po.
Mm-hmm. Okay. Tapos pwede siyang ilagay sa ganito.
Yan po. Opo, tong jacket po na to, pwede nyo pong itupi na parang dito po.
Oo. Mm-mm.
Meron po siyang zipper sa right corner po ng jacket po natin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Yan po.
Mm-mm. Mm-mm.
Ito bali, pag binuksan niyo po yung jacket, ito po yung magiging kalalabasan po niya.
Ah, so itong bag na to, par-, parte nung ano? Parte nung jacket.
Opo. Opo.
Ah, alright.
So, jacket na po siya.
Ah, okay. Tapos, dahil lightweight nga siya, pwede mong ipasok yung buong jacket doon sa loob ng pocket.
Opo. Opo.
Tapos, magiging para na rin siyang maliit na bag.
Opo.
Ah, interesting.
Opo.
Okay, bukod sa mga jacket, importante rin yung bag na gagamitin natin kasi kahit naman basa, kahit naman tuyo ka, kung yung mga gamit mo naman basa, ay wala rin kwenta.
Opo, importante po talaga. Opo.
So, anong kil-, klaseng bag yung kailangan na...
Yung mga yung klaseng bag po na nandito po is mga bags po na gawa po sa materials na ginagamit po sa mga tarpaulins para hindi po talaga papasukin po ng tubig.
Mm-mm. Mm. Okay, okay.
May iba't iba din po tayong klaseng bags na pwedeng lalagyanan po ng gadgets, like ito po, and yung mga passports, money.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Pati po, it-, pati to, ano to? Waterproof to?
Ma'am, ito po, water resistant.
Water resistant to.
Resistant. Ito din po, resistant.
Water resistant yan. Ah, okay.
Opo.
Tapos ito, ano naman ito?
Ma'am, pwede po siya lala- lagayan ng Mga money, I Ds, and passports.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Waterproof din po siya po.
So, hindi ito mababasa?
Opo.
Ah, nas nandito na siya lahat, ano?
Opo.
Okay. So, da- saan dapat ilagay yung mga kagamitan natin? Ito, dito sa mga ganito?
Opo. Para yung mga gadgets po natin, ilagay po natin sa waterproof na lalagyanan po ng mga bags na katulad po nito para hindi po masisira yung mga gamit po natin.
Mm-mm. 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 Okay.
Opo.
Salamat, Mister Austria. At speaking of mga gadgets, mag- magtungo naman tayo dito sa isa pa nating uh, guest.
Salamat din po.
Good morning, Mister Lee.
Good morning, Miss Cara.
Hi. Okay. Si Lee, ikaw ang nag... Ikaw ang nagsusupply talaga nito or ikaw rin yung gumagawa nitong mga gadget, mga ano na to, items na to?
Opo. Ah, galing po siyang Hong Kong tapos pinaparating.
Galing ng Hong Kong.
Opo.
Okay. Si, si Lee, is, uh, ang kanya ng mga specialty ay mga waterproof, pang waterproof ng mga gadgets natin.
Opo. Mga gadgets po.
Okay. So pakita lang natin ito, no? Ano, an, bakit siya naging waterproof?
Ah,
Bukod dun sa material niya, talagang kapag nilublob to, hindi talaga papasukin ng tubig?
mm. Opo.
Mm-mm.
Kasi po may tatlo siyang ano, ziplock sa loob.
Okay, so may Velcro siya dito.
Mm.
Tapos kung makikita ninyo, meron siyang one. So meron ditong ziplock dito.
Mm. Ziplock, oo.
Tapos may isa pa.
Then may may last pa siya.
Tapos merong pangatlo pa.
Ah, pangatlo.
So tatlo.
Opo, tatlo.
Talagang hindi ito papasukin.
Opo.
So ito nga, meron tayo ditong nilublob na cellphone na nakalagay doon sa kanyang Aqua Pro na, na waterproof bag.
Opo.
Tingnan natin. Baka naman basa na to sa loob.
Hindi pa.
Parang basa, oh! So buksan natin. Tapos, tatlo nga. Nakikita niyo po tatlo yung ziplock niya. One, two, three. Para pag tingnan natin doon sa loob, okay, tingnan natin kung basa siya. Oh, tuyo nga siya. Lublob na natin. Joke lang. <laughs> Okay, okay. Ang problema ko kapag naglalagay ako ng gadgets doon sa mga waterproof na mga bags, paano ako magsi-cellphone?
Opo. Mm.
Maririnig ako ng ganyan o kaya mag-i-iPad ako. Di ba? Paano ko siya maririnig? Eh, naka-ziplock na siya.
Ah, meron meron po tayong ano, ganito po, na pwede siyang may headset.
So, paano to? Paano to nag-work?
Ah, may wire po siya sa loob na pwedeng i-connect.
Ah, may wire.
Mm. Then may earphone din po tayo na na waterproof din po para pwede pang mga swimming, mga laps, gano'n.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Mm, okay, okay. Tapos bukod dyan, meron din kayo para sa mas malaki?
Mga pang malalaki po, ay, pang iPad, mga mga iba pang pwedeng ilagay.
Mm-mm. Ito naman,
Pang S L R po.
ay, gaano ka, gaano kalalim, uh, pwedeng dalhin itong mga ganitong klaseng items?
Hanggang hanggang nine feet po siya. Hanggang nine feet.
Hanggang nine feet underwater, tapos hindi siya mababasa.
Mm. Hindi po.
Hindi siya mababasa. Um, Wilbert, maraming mga, mga nakikita tayong iba-ibang mga items na ganito na binibenta sa mga mall, sa mga tiangge.
Mm. Mm.
Paano makakasigurado yung ating mga kapuso na bibili na yung mabibili nila talagang makakaprotect sa kanila against water?
Mm. Itong amin po, ah,
May tumatawag. Teka, mamaya na. Okay.
yung amin po kasi dumaan sa quality control ng Hong Kong.
Mm-mm.
So talagang Talagang ano siya, na test siya sa mga ganong ano, situation.
Mm-hmm. Mm-mm. Okay. At tapos dito meron pa tayong dry bag.
Opo. Ito naman po, nag-float siya sa water.
Mm-mm. Mm-mm.
Para kunyari, mga pag nagbe-beach kayo, ganyan, pwedeng ilagay yung mga, or sa baha, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
At least nagpo-float siya. Mm.
Nagfo-float ito. Ah, okay, okay.
May si- tatlong sizes siya. Small, medium, and large.
Alright. Okay, thank you very much, Wilbert. At ah, talagang, mga kapuso, yun lang po. Kapag tiningnan niyo po yung mga waterproof items, siguraduhin ninyo na, na talagang waterproof yung material, tsaka mas maganda po, mas maraming ziplock para talagang siguradong hindi papasukin ng tubig. Maraming salamat, Wilbert, at maraming salamat, Mister Austria.
Thank you po.
Magbabalik po ang News to Go para sa iba pang balita at impormasyon.